Ma'am Catherine, ilang taon na po kayong kasal?
Ano po, 13 years na po.
13 years na.
Opo.
Aha. Pero ang panganay niyo ay ilang taon na?
Magsi-16 years old na po.
Magsi-16. So nagsama kayo even before that.
Opo.
So ilan po ang anak ninyo?
Tatlo po.
Tatlo. Ilang taon ng mga bata?
Yung pangalawa po, 7 years old. Yung bunso po, 10 months old po.
13 years kayo nakasal.
Opo.
And even before that, magkasama kayo, palaging nadidestino sa ibang lugar.
Opo. Opo.
Always provincial.
Opo.
Okay. Gano'ng katagal naman siyang nagsistay sa inyo?
Opo. 30 days po.
Ah, so may isang buwan siya talaga.
Opo. Pero ngayon pong uwi niya po, ng July katapusan, 10 days lang po siya sa amin. Doon, opo.
10 days.
Doon po siya nagdiretso sa nanay niya.
Okay.
17 days po kasi, para may kontakan po sila ng kabit niya.
Okay.
Nung ano po. Kaya 10 days na lang po siya sa amin.
So, okay.
Umuwi.
Kailan ninyo na-establish na, I am assuming na may ibang pamilya siya, yun ang ano ninyo, di ba?
Opo. Opo.
So, kailan mo na-establish na meron siyang ibang pamilya?
Nung ano po, August 20 po. Kasi 17 days po siya dun sa nanay niya. Tapos pag uwi niya po sa amin, okay na po kami ng 10 days.
Okay.
Ngayon, nalasing po siya, nakipag-inuman sa kapitbahay namin, doon ko po nakita dito sa cellphone niya.
Sa cellphone niya.
Yung mga, opo, sa cellphone niya po, yung mga conversation nila nung kabit niya na yung anak niya pala, dalawa na daw yung dalaga niya. Eh, nagulat po ako kasi isa lang yung anak ko. Ngayon, pagtingin ko po sa mga conversation pa nila, ayun nga po, may anak pala siya doon sa babaeng kachat niya na 10 years old na po ngayon.
Oo. So, ibig sabihin, yung nung sinabi niya na dalawa na yung dalaga niya, meaning yung isa sa'yo at saka yung isa doon sa...
Opo, isa po sa kanya. Opo.
Kinonfront mo ba siya dito?
Opo.
Mm-mm.
Pinag-usapan po namin yan. Ngayon po, tinatanggi niya pa po kasi ilabas ko daw po yung ebidensya ko. Eh, wala ka po ako maipakita ebidensya kasi pinasa ko na po sa pinsan ko.
Mm-mm.
Kinukuha niya po sa cellphone ko, ipakita ko daw yung ebidensya. Eh, wala po siya nakita doon, kaya binasag niya po yung cellphone ko.
Mm-mm. Binasag niya.
Opo, binasag-basag niya po. Ngayon po, yung cellphone ko po, siya po ang may gamit. Nagpalit po kami cellphone. Yung cellphone niya po nasa akin na.
Okay. Okay.
Ngayon po, nung pag-alis niya po sa bahay namin, umalis na siya, nag-report na siya doon sa Mindanao, lagi na po siya nakikipag-away sa akin. Imbis na nag-usap po kami sa kampo na babalik na siya sa amin, sa pamilya niya, na nangako na siya aayusin yung buhay namin.
Okay. Oo.
Tapos yung babae, titigilan niya na hindi niya nakokontakin.
Mm-mm.
Tapos kung sakali man maghingi ng sustento yung bata, bibigyan na lang namin kung sakali.
Mm-mm. So, okay ka naman doon. I mean, ano yun eh, walang kinalaman ng bata eh.
Okay naman po ako doon. Opo, tanggap ko naman po yung bata.
Oo. Mm-mm.
Pero ang hindi ko lang po matanggap, yung dalawa kami aasawahin niya. Kasi 10 years na po pala sila ng babae. So, ibig sabihin, pinagsasabay niya po kami mag-asawa.
O kasi kung 10 years old na yung anak niya doon, nagkaroon pa kayo ng 7 years old at saka nito, 10 months, barely, wala pang isang taon yung bunso ninyo.
Opo, yun nga po. Opo, may 10 months pa po. Wala pa pong isang taon. Opo.
'Di ba? Kailan mo siya huling nakausap? Bukod dun sa pag-uwi niya dito ng August, kailan ba siya bumalik? Umuwi siya dito ng August, bumalik siya doon September.
Hindi po, katapusan din po ng August po.
Ah, katapusan din lang ng August.
Opo.
So after that, nagkausap pa kayo ng maayos?
Opo. Opo, nagkausap po kami sa kampo nila na, ayun nga po, maging ayos kami.
Nung nag-usap kayo sa kampo, ikaw ang pumunta doon?
Opo, dalawa po kami kasi sinumbong ko nga din po siya doon sa mga officer niya. Pinagharap po kami.
Okay. Pinagharap kayo. Okay.
Opo, ngayon po, okay naman po kami sana. Ngayon, nabalik na naman po siya doon sa trabaho niya.
Okay. Mm-mm.
Andiyan na naman po siya, mayabang na naman po siya makipag-away.
So, nananakot.
Opo, nananakot na po siya. Ibablock niya po yung ATM, lahat po ng asset sa akin.
Meron ka nung mga conversation ninyo na nagpapatunay na pinagbantaan ka niya.
Opo. Opo, ayun po. Meron po.
Okay. Staff Sergeant Yunel Yamba, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay, live tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Si Attorney Aina Magpala ito. Kasama ko si Shari Roman. At nandito ang iyong butihing may bahay na si Catherine.
Yes.
Catherine, ano ang gusto mong sabihin? Kasi ngayon lang kayo magkakausap ulit, no?
Opo.
Pagkatapos nung pinagharap kayo, di ba? So, si Catherine ay may reklamo sa iyo, Sergeant Jonel, kasi pinagbabantaan mo daw siya.
Ano pong klaseng pagbabanta, ma'am?
Paano ka daw?
Yung ibablock mo yung mga ATM, di ba? Lahat ng access. Ibablock mo.
Paano ba naman hindi ko, paano mo nga hindi ko iba-block?
Kinukuha mo lahat.
Eh, ni piso nga, hindi mo ako binibigyan.
Ano hindi? Binibigyan kita. Oo.
Ay, saan? Paano mo binigyan na ang hirap na nga ng buhay ko dito? Wala nga ako pambili ng sabon.
Eh, paano ko makikita? Hindi naman tayo nag-uusap lagi. Doon ka nakikipag-usap sa kabit mo, di ba?
Eh, kaya nga. Paano nakipag-usap sa kabit na napakatagal na naming walang komunikasyon, walang relasyon nun?
Walang communication pero dalawa cellphone mo.
Ay, saan ang ebidensya mo na may dalawang cellphone ko? Nag-isa na nga lang tong cellphone, sira-sira pa.
Eh, syempre, hindi ko makikita. Andyan ka sa malayo. Di ba?
Ay, sus, makikita.
Hindi mo ba...
Nagsasabi na ako ng totoo. Nagsasabi na ako ng totoo, binigay ko na sa'yo lahat, lahat, lahat.
Oh, binigay mo nga sa akin lahat pero nananakot ka. Ibablock mo lahat. O, di mas maganda, huwag ka na magtrabaho.
Eh, hindi mo ako
Mas maganda pa.
magpagtrabaho.
Masyado kang mayabang eh, di ba? Huwag ka na lang magtrabaho kasi ganyan lang din ginagawa mo.
Hindi po. O, sige, pag wala akong trabaho, anong mangyayari sa inyo?
Gusto mo pa... Eh di ako bubuhay sa mga bata, ako magtatrabaho. Kaysa naman ganyan, habang buhay mo kami lolokohin.
Oh, sina. Niluloko, hindi kita niluloko. Ikaw lang yung,
Dalawa na yung kabit mo. Dalawa na yung naghahabol.
Sandali lang.
at dalawa. Alam mo yung babae na inaano mo sa akin, na hindi ko nga kilala yan.
Hindi mo kilala pero may number sa cellphone mo. Sige nga.
Hindi ko nga kilala yung babae na yan.
Paano nga? Paano siya nagka-number sa cellphone mo?
Dapat ilabas mo kasi yung ano, ebidensya na kung kilala ko ba yung babae na yan.
May ebidensya naman talaga.
Yung si Annalyn Gonzales, yung Annalyn Gonzales na sinasabi mo na hindi ko man kilala yan.
Hindi mo kilala pero may contact kayo. May number ka sa kanya, may number siya sa'yo. Ano yun?
Wala akong contact. Wala akong contact. Hindi ko nga kilala.
Andito sa cellphone mo, andito sa cellphone mo.
Dapat ilabas mo kasi.
Yung babae, binigay din yung number mo.
Dapat tinawagan mo.
Yung GCash number mo.
Kaya nga dapat tinawagan mo nga, kinausap mo, ma'am, sino po ba sila?
Oh.
Ganun, dapat kinausap mo sana yung babae.
Eh syempre, hindi naman naamin sa akin yun kasi asawa mo ko. Ano ka ba?
So gusto ko lang ma-establish.
Yes, ma'am.
Catherine, ilan ba ang alam mo na ibang babae?
Dalawa na po ngayon, ma'am. Kasi may nagchat-chat din po ngayon sa cellphone niya po na nangihinging panggatas po sa kanya.
Dalawa na. Panggatas. So ibig sabihin, baby ito.
Opo. Yes po.
Okay, Janelle.
Kaya doon po ako nagugulat, ma'am eh. Kasi dalawa na po eh.
Janelle, tama ba na kaya naman sa'yo nagchat-chat dahil nasa iyo ang cellphone niya at ang number niya.
Yung cellphone niya po. Opo. Opo.
So, hindi alam.
Sila po nagchat-chat, ma'am, hindi po ako. Sila po nagchat-chat, yung misis ko at saka yung babae na pinagbibintang, yung binibintang sa akin, ma'am.
Nag-chat nga kasi sa account mo dito. Siyempre, re-replyan ko.
Kaya nga, wala man akong kinalaman dyan.
Oh. Ngayon, hindi mo na kinalaman, hindi mo nakilala.
O sige, kung ganon, eh dinideny ni Janelle, dinideny mo na meron kang baby na bago.
At dinideny ko, ma'am, kasi wala man talaga, di nga ako nakakalabas dito, ma'am. Hindi ako nakakalabas talaga dito, ma'am.
Oh.
Wala, kahirap ng buhay namin dito, ma'am.
O, pero meron kang ibang anak sa ibang babae, tama? Meron kang isa pa.
Pero meron pa. Yes, ma'am. Sa yung dati kong nakarelasyon, ma'am, na wala na kaming communication at relasyon ngayon, ma'am.
Wala na po sila
Pero wala na.
Alam naman niya, ma'am.
ngayon. Wala na po sila ngayon kasi nahuli ko na po. Pero kung hindi ko pa nahuli, dire-diretso pa din po yan. Kasi malakas po yung loob niya makipaghiwalay sa akin. Kasi kung wala po yung ibang babae, hindi po yung makikipaghiwalay sa pamilya niya.
Alam mo na yan dati.
Hindi siya magyayabang.
Inayos na natin dati yan.
Kasi may abroad siya eh.
Okay. So
Sinusustento siya, pinapadalan po siya nun, ma'am.
nasa, ikaw ang sinusustentuan, Janelle.
Opo, nakakahingi po siya doon ng pera sa babae, ma'am.
Wala pong ganun, ma'am. Hindi po nasusustentuhan. Ang hirap-hirap nga ng buhay
Ngayon, hindi na
So may pambili ka na ng sabon, Janelle, kasi nang pinapadalhan ka.
sa abroad.
Opo, yun nga po, ma'am, nagbibigay sa kanya ngayon.
Ha? Hindi ito ang unang pagkakataon na napagharap-harap kayo at nag-usap dahil sa pagkakaalam ko, humarap na rin kayo sa mga commanding officer ni
Opo. Opo.
Yes po, ma'am.
Sergeant Janelle Yamba. Okay.
Opo.
So ngayon, kakausapin natin ulit sila ha kasi apparently may breakdown doon sa kung ano man na napagkasunduan para malaman natin kung ano ba ang pwede pang maitulong o gagawin, ha?
Opo.
Captain, magandang hapon po sa inyo. Paano na po ba ang pwede nating gawin na maitawid natin itong alitan ng mag-asawa? Dahil apparently nagharap na po sila dyan, pero may akusasyon po si Ma'am Catherine na patuloy siyang pinagbabantaan. Tama ba ako, Ma'am Catherine?
Opo. Opo. Nananakot po kasi yung asawa ko, sir, na ano, ibablock niya po yung mga ATM. Pag hindi ko po siya nabibigyan ng pera, pero binibigyan ko
Okay.
Opo.
naman po siya. Pero hindi naman pwedeng ibigay ko sa kanya lahat ng sahod at napakaliit lang po ng sahod niya. Nagpapagatas pa kami.
Sir, pagka ganito po ba yung mga threat na ipapablock, eh, nabibigyan po ba ito ng kaukulan na pagtugon? Ano po ba ang sistema dito? Kawawa naman po si Mrs. kung talagang ipapablock. Meron po bang, ano po ba ang procedure dito if ever?
Ma'am, personal matters naman ngayon, ma'am. Then if ever na hindi magbigay ng support si Staff Sergeant Yamba, ma'am, pwede mang ilapit yan sa regiment namin, ma'am, for any legal matters sa military, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
So, hindi naman naman tinatolerate yan, ma'am, pero yun, ma'am, pwede niyang lumapit sa HC na, ma'am, if ever na ma-block, ma'am.
Okay.
Kasi obliged talaga si Staff Sergeant Yamba na bigyan ng support yung mga anak niya.
Okay. Normal po ba ito na procedure na pwedeng basta i-entrega ng ating commissioned officers or ng mga sundalo po natin yung ATM nila sa mga asawa nila? Madalas po ba ito mangyari?
Ma'am, sa patakaran namin, ma'am, hindi nga dapat nasa asawa yung ATM. So, dapat hawak kasi part of the uniform yun, ma'am. So, dapat hawak mo niya yung ATM din magpapadala lang dapat yun sa asawa mo.
Meron palang ganyan siya rin, oh.
Pag di siya makapagdala sa asawa niya, ma'am.
Hindi, mas lalo kawawa na yung asawa.
Yes, ma'am.
Mm-mm. Pero kung kusa naman po niyang binigay,
Oh, wala na kami magawa doon, ma'am.
okay. So meron palang tinatawag na ganun, Shari?
So, kung saan niya binigay, ma'am. So,
Opo.
Kumbaga, ano naman po, siguro pag-uusap, sariling pag-uusap niyo naman
oh.
Mm-mm.
na po. Opo.
Oo.
Mm.
Magkano ba ang kailangan mo para dyan sa mga personal mo na mga gastusin?
Ma'am, sa akin lang, ma'am, kahit mabigyan lang ako ng konti, ma'am.
Mm.
Kahit, di ko naman kailangan ng malaki, ma'am.
O magkano yung konti na sinasabi mo?
Kasi alam ko naman ang sitwasyon.
Magkano yung konti? Magkano?
Kahit mabigyan lang ako na ng 1,000 kasi may pumasok yung PBB, ma'am. Hindi, nanghihingi ako sa kanya kasi yung mga bayarin ko rin dito na utang ko rin sa pagkain ko. Eh, hindi nga ako binigyan.
Okay.
Eh,
Magkano ang 1,000 lang naman ang hinihingi niya?
Ma'am, sabi ko nga sa kanya, bibigyan ko siya 1,000. Ayaw niya pong tanggapin.
Mm-mm.
Ang hinihingi niya sa akin, 3,000. Tapos 3,500 daw sa mama niya. Ano pa matitira sa amin ng mga bata?
Magkano ba sweldo ni Sergeant Jonel ngayon?
alam,
5,000 po kinsenas katapusan.
Ay, ibig sabihin maraming loan yan.
Opo, tadtad po siya ng loan ngayon. Ma'am.
Maraming loan yan. Anong gusto mo mangyari, Catherine?
Gusto ko na lang po siya maalis sa trabaho po. Mayabang po eh.
Ay, sandali lang. Pagka naalis siya sa trabaho, wala na siyang, wala na siyang ibubuhay sa inyo.
Ako na lang po magtatrabaho, ma'am. Opo. Kaysa naman po ganyan, ma'am, lagi niya ako sinasabihan palamunin na misis.
Ano pong trabaho niyo, ma'am?
Sa bahay lang po, nag-aalaga ako ng mga bata.
Kung kaya mong magnegosyo siguro para hindi rin mawawala yung oras mo sa mga bata.
Opo, yun nga po sana, ma'am.
'Di ba?
pag wala rin kasi pera yung misis ko, ma'am, naghahaluga din ako, ma'am, kung saan ako maghanap, mangutang dito sa kasama ko para makabili lang ng gatas.
Mm.
Kasi kung wala din yung misis ko talaga, ma'am, sa akin man talaga siya naghanap ng ano, ako man talaga naghanap, ma'am, ng paraan, ma'am.
Eh, saan ako maghahanap sa kapitbahay natin?
Kahit yung isi ko, ma'am,
Hindi naman sila ang tatay ng mga anak mo.
nagagamit. So, huwag ka muna kasi magsalita.
Eh kasi naman meron ka pang 10 months old eh.
Kasi nagsasalita.
Opo. Tapos nangangabit ka pa. Oh, ngayon wala kang nakapera-pera, pero nung panahon kayo ng babae mo, di ba? Buhay na buhay kayo.
Yeah. Nasa iyo na nga lahat. Ano pa bang ano mo?
Ngayon lang yan, ngayon lang yan.
Ano pa bang ngayon?
Di ba ngayon mo lang binigay sa akin yan?
Sir, sino po si Edeline?
Sino si Edeline, sir?
Ma'am, naging karelasyon ko dati, ma'am.
Yan yung nanay ng bata.
Na
Opo, na 10 years old.
Tama ba?
tapos alam naman din yan, ma'am. Sinitil na rin namin dun sa ano, sa unit namin, ma'am. Sinitil naman namin yan. Okay naman na yan, ma'am. Alam naman din niya yan, ma'am. Tapos eh, yun nga eh, Kung pinagbibintangan niya ako na ng babae ako dito sa Hulo, na talagang hindi ko matanggap talaga yun, ma'am, kasi wala akong ginagawang masama dito, ma'am.
Eh kasi may record ka na, Janelle, hindi mo maaalis sa asawa mo na magduda. Alam mo, pagka meron na kasing lamat, mahirap talaga.
Yun,
Kaya ikaw, kailangan kang magpursige na makuha mo ulit yung loob at yung tiwala ng asawa mo.
Wala po, eh, mayabang pa po siya, eh.
Lalo na, meron ka pang 10 months old.
Opo.
'Di ba? O, eh, pasalamat ka na yung nanay nung bata, eh, may sariling kabuhayan. Nasa abroad ba? Tama ba?
Opo.
yes, ma'am.
O, nagpapadala ba ng sabon sa'yo?
Wala, ma'am, walang, hindi na, walang ano, ma'am, wala na kami communication, ma'am, matagal na.
Wala na. Ngayon po siyempre nahuli na kasi kaya wala ng
Wala na talagang communication. Hindi.
Ay, hindi.
communication. Ano ka ba naman.
O.
Matagal na kaming walang communication at walang relasyon.
Hindi naman ako pinanganak kahapon.
Anong mahuli?
Sandali. Eh, paano natin mareresolve ito? So, wag mong ipablock ha, Janelle, yung ATM.
And hindi, ma'am, kasi may tulad ngayon, ma'am, mamaya na lang, ma'am, may kukunin ako sa kanya, ma'am, kasi mamaya na lang siguro, ma'am, pagtatawag na lang mamaya ulit, ma'am, kasi
Kasi, kailangan mo ng pera.
yun nga, ma'am.
Nakapagpadala.
Yung ano, ma'am, yung pinaghirapan ko rin na ano, ma'am.
Hindi ko alam.
Pagkatapos na lang ng ano, ma'am, itong on air, ma'am. Kasi,
Oh, so, nanghihingi pa ng pera si Janelle sa'yo. Tama ba?
Wala naman po akong pera ma'am na maibibigay sa kanya.
May pumasok, o tama, kaka-acknowledge lang.
Opo.
Hindi naman alam ni.
bali, yes, ma'am, buwis buhay kung tumalon ako, ma'am, ng buwis buhay, ma'am.
Kaka-check ko lang din po.
Tapos yan, may pumasok. Hindi na kung ano, ma'am, hindi man ako bigyan yan.
Oh.
Kaya gusto kong mangyari, ma'am, na maghati kami.
Ano gusto mo ibigay ko sa'yo lahat, mag-isa ka lang diyan tas ibibigay mo sa mga babae mo?
Hati na.
Ay.
Oh.
Hindi hatiin natin yan, ha.
Hindi, ma'am. Ma'am, opo.
Ganito, ang pag-aayusin natin at mamamagitan dyan ang iyong commanding officer.
Hati.
Kasi ma'am, syempre, kung nandito lang din po si Idol Raffy, may needs din po si sir.
Opo, ibibigay ko naman po ma'am.
Opo, okay? Pero madam, pag ganyang usapin po, kayo po ang mag-uusap niyan.
Opo.
Okay? Ang mapwedeng mamagitan na po dyan is sila Captain Gonzaga po, para po mai-calculate po natin kung ano po yung mga needs ng bata.
Yes.
Kasi tama naman po kahit si Sir Raffy nandito, ma'am, may pangangailangan din po si Sir kasi siya din po ay nagtatrabaho din po at nakadestino din po sa ibang lugar.
Opo. Opo.
So siguro ma'am, pag-usapin po namin kayo ma'am, lalo na po ito po ay dapat pinag-uusapan yung dalawa, yung sa sustento sa mga bata, lalo na may 10-month-old.
Opo.
Sergeant Janelle, yung sa pambababae niyo sir, wala na po ngayon.
Yes, ma'am. Wala na po, ma'am. Wala na po akong karelasyon o kahit sinong karelasyon ko, ma'am.
Wala na po kasi nahuli na.
Wala na po, ma'am. Negative na po lahat, ma'am.
Kasi sabi sir, kada saan kay Destina, may girlfriend po kayo doon.
Binata daw siya, sinabi niya pa nga po patay na daw misis niya, ma'am.
O, sinasabi. Wala na, ma'am.
Oh, sinasabi mo patay na ang
Tama ba yun?
Paano?
misis mo.
Tama ba yung buhay na buhay pa ako sasabihing
Kachat, yan yung magka-chat kasi sila, ma'am. Magka-chat sila nung ano, nung babae na yung ibinibintang niya sa akin, ma'am, na doon sa ano, sa hulong araw, na hindi ko nga kilala yung babae na yun, ma'am.
Apo.
Eh, bakit kilala ako sabi ikaw ang misis ni ano, ganito ganyan.
Dapat kasi,
Palamunin misis ka daw, sabi ng asawa mo. Tama po ba yun?
Nako.
Asawa ko, tas gaganyanin mo ko.
tinanong mo sana. Mamaya, tripan ka lang nung tao na yun eh.
Hindi naman. Alam mo, Catherine, baka mamaya naligawan nga o wala na relasyon, tapos galit, baka meron ng iba, kaya ikaw ngayon ang hinaharas.
Opo. Opo. Ayun nga po, ma'am eh.
Kaya ikaw, wag ka nang magpa-stress. Ang mahalaga, eh, yung mga anak mo, maasikaso mo.
Opo. Opo.
Okay? Kung ano man ang gagawin ni Sergeant Jonel, ang konsyensya niya, ang magiging gabay niya. Ha, Jonel?
Wala nga pong konsensya yan.
Ha? Tapos, syempre, tutulungan rin tayo ng kanyang commanding officer para maya't maya ay may pangaral.
Yes po, ma'am.
Okay?
Opo.
Tapos, yun namang, wag natin siyang pagkakaitan rin na meron din siyang konting allowance.
Opo.
Kahit dagdag pa sa sabon, shampoo, tsaka conditioner. Ha?
Sige po.
Kasi nasa mabuting pag-uusap naman, maayos natin yan, ha?
Opo. Kasi ma'am, napag-usapan na po namin itong perang pumasok.
Oh.
Ibibili niya daw ng service namin na motor o kaya e-bike.
Okay.
Kasi wala kami service sa bahay. Eh ngayon, gusto niya hatiin namin ng 50-50.
Ah, yan naman pala.
Eh, pwede ba yun? Eh gusto ko, ibili ng sasakyan namin para may pundar kami. Panghatid sa mga bata.
Wala na, nakarating ka na nga dyan eh.
Eh ngayon, ganyan naman ugali niya. Pag may pera po, gusto niya, ibigay ko sa kanya lahat.
Ah, okay. So, Janelle, ito hindi naman ito matutuldukan dito, no, Shari? Hindi natin matutuldukan dito.
Opo.
Pero, mamamagitan si commanding officer natin.
Opo.
Tama ako, Shari?
Opo.
Oo. Captain Perry John Gonzaga, ito po, idudulog po namin sa inyo to kasi bilang commanding officer, eh, mapag-ayos natin kung tungkol dito sa, medyo malaking amount yata kasi, no?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Medyo malaking amount yung pumasok para mo maayos kung ano ang ikabubuti ng pamilya.
Opo. Opo.
Ha? Ng pamilya. Hindi lang ng isang tao, sa'yo, or ano, pero yung kabuuan ng pamilya. Kasi meron ka pang 10 months na baby, may 7 years old.
Opo.
At kung di ako nagkakamali, nasa junior high itong panganay ninyo.
Opo. Opo.
'Di ba?
Yung dun sa sinasabi niyo, ma'am, na ipatatanggal sa serbisyo, ma'am, <laughs> siguro, ma'am, maganda po na mag-usap muna po kayo. Kasi, ma'am, ito lang po, ma'am, sa amin, ha.
Yes.
Nagwo-worry kami, ma'am, na ipatatanggal niyo po siya sa trabaho tas wala po kayong work. Tandaan po natin, ma'am, meron pa kayong 10-month-old. So, pag-usapin muna po namin kayo, ma'am, at mamamagitan naman po si Captain Gonzaga para po doon sa sustento po ng mga bata.
Mm. Mm.
Okay? So, yun muna, ma'am. Kung wala naman po talagang mapag-agrihan, choice nyo naman pong mag-file ng case. Okay po? Sige po, ma'am. Tulungan po namin kayo. Kausapin po namin kayo sa kabila, ma'am. Ha?
Okay.
Thank you.